Pagkatapos naming mangisda, ang bawat tripulante ay may bahagi ng aming huli. Ang aking share na skipjack tuna ay inihaw ang luto nito at handog para sa ating pamilya. Ang nilagang talong na may kamatis, sibuyas at bagoong, napakasarap. Idagdag mo pa ang toyo na may sili ay tiyak na mapapa-unli rice ka talaga dito. Ang lasa ng inihaw na skipjack tuna ay higit pa sa simpleng pagkain. Ito ay simbolo ng mga alaala at pagsasalo. Habang kami ay nag-uusap-usap, natutunan namin ang tunay na kahalagahan ng sama-sama nating pagkain sa hapagkainan. Isang tanghalian na hindi lang para sa tiyan, kundi para sa puso. Sa bawat pinggan ay may kwento ng pangingisda at pamilya. Kaya sa susunod na ulam, huwag kalimutang magdagdag ng kwento at pagmamahal. Yan ang tunay na lasa ng buhay. Shout out sa FBNSS, sa Valentin Family. Shout out din sa ating makinista, si Kubkuban Vines. Shout out sa Family Salvador, kay Nanay at Tatay. At shout out din sa ating mga kapwa tripulantes. Mag-ingat tayo lagi.